Signs na iniisip ka ng lalaking araw-araw. Minsan tahimik lang siya pero iba ang kilos. Hindi mo man laging ramdam pero consistent siya. Kapag ang lalaking iniisip ka araw-araw talaga, makikita mo sa simpleng kilos at salita niya. Narito ang mga signs na hindi mo napapansin. Baka araw-araw ka na pala niyang iniisip. Tingnan mo kung ilan ang tumama sa'yo. Baka siya na ang lalaking para sa'yo. 1. Madalas siyang mag-message kahit walang malinaw na dahilan. Kahit simpleng kamusta lang, may ibig sabihin yon. Gusto lang niyang marinig kung okay ka. Ibig sabihin, palagi kang nasa isip niya. 2. Laging updated siya sa mga social media posts. Nagla-like, nagre-react, kahit hindi ka nagtag sa kanya. Ibig sabihin, binabantayan niya mga ginagawa mo. Hindi niya mapigilang tignan kung anong bago sa'yo. 3. Napapansin niya kahit maliliit na bagay sa'yo. Bagong gupit, bagong damit, agad niyang namumukhaan. Ibig sabihin, matagal na niya iyong iniisip, pinapansin niya kasi mahalaga ka sa kanya. 4. Bigla na lang siyang sumusulpot kahit saan, parang laging nandyan siya kahit hindi niyo usapan. Ibig sabihin, pinaplano niya para makita ka. Gusto ka lang talaga niyang makasama sandali. 5. Naiisip ka niya kahit busy siya sa trabaho. Magugulat ka na lang may message galing sa kanya. Kahit short lang, gusto ka lang niyang maalala. Hindi ka nawawala sa isip niya buong araw. 6. Mahilig siyang magtanong tungkol sa buhay mo. Gusto niyang malaman kung anong nangyayari sa'yo. Nagsusumikap siyang maintindihan ang mga kwento mo. Interesado siya dahil may halaga ka sa kanya. 7. Binabanggit niya mga bagay na gusto mo. Minsan random, pero alam mong hindi yun aksidente. Lumalabas yon kasi madalas kang laman ng isip. Gusto niyang mapansin mong inaalala ka niya. 8. Lagi kang nababanggit sa usapan kahit kanino. Kahit sa tropa niya, name mo na mention. Hindi niya namamalayan. Ikaw lagi topic niya. Natural lang kasi ikaw ang iniisip niya lagi. 9. Pinaparamdam niyang importante ka kahit hindi verbal. Small gestures, effort or biglaang surprises para sa'yo. Ibig sabihin iniisip ka niya kahit simpleng bagay. Gusto niyang maging dahilan ng ngiti mo. 10. Kapag may problema ka, siya agad nandyan. Hindi siya makakatulog hanggat di ka okay. Nag-aalala siya kahit di mo sabihin directly. Iniisip ka niya kasi mahalaga ka talaga. Kapag ang lalaki ay ganito magpakita ng effort, hindi mo na kailangan ng kahit anong duda. Ipinapakita niya sa gawa kaysa salita lang. At kung ganito siya, huwag mong baliwalain. Baka ikaw na talaga ang laman ng puso niya. Kaya kung naramdaman mong totoo siya, ingatan mo. Dahil ang lalaking nagmamahal, hindi madaling hanapin. Pero ang lalaking iniisip ka araw-araw, yun ang totoo. At kapag nahanap mo siya, huwag mo na rin pakawalan. Dahil sa puso ng lalaking tapat, ikaw lang ang laman.